Sa mapagpalang araw mga kapurdoy. Linggo po. Ika-11 yata. <laughs> Hindi na check. Ika-11 po na araw sa buwan ng Agosto, taong kasalukuyan 2023. Surigao pa rin po mga kapurdoy. Ayan po. Kung di ako nagkakamali, Lake Mainit po ito. Unahan po ng Cariaga. Nakalimutan ko yung pangalan ng lugar. Pero ang ganda po mga kapurdoy. Sementado yung daan, napaka-accessible at may signal. Kaya yan. Naghatid kasi tayo ng ating mga relatives. Galing na Hanagdong. Nag road trip na rin si Ako Purdoy mag-isa. Kasi tatlo yung pasahero natin <laughs> kanina. Ayan, nagkataon naman na malapit-lapit na to sa pinaghatiran natin. Kaya ayan, pumunta tayo. Astig mga kapurdoy, ganda ng lugar. Lake Mainit po yata yan dyan. Tamang pigil po pag pababa, pero astig. Ganda ng lugar. Nature mga nature at its finest, ika nga. Yun no. Ganda po. Super. The best. Ayan. Siyempre nadadaanan po ng mga chikot. Ayan po. Panalo. Mga kapurdoy, tuloy po tayo. Dahan-dahan lamang. At huwag niyo pong gayahin. <laughs> Naka one hand driving lang po tayo. Ano naman eh, hindi naman siya busy road. Para lang po makaka-capture tayo ng view. Kasi pagmamadali kanina, hindi natin nadala yung ating GoPro. Yung ating phone ang ginamit. Ang ganda po ng lugar. Astig, nakakatuwa.
Wow. Check po natin kung ito nga ba'y diretsong ano, dun sa may lake sa baba. Kung hanggang saan yung pinakamalapit niyang ano, dadaanan nitong highway. Oh. Dahan lang at medyo may pagka-steep yung daanan. Slope pababa. Ayan. Oh. Ayan. Konektado na yata ito mga kaport sa ano, sa lake. Kung hindi tayo nagkakamali. Pero dry yung lawa, ay yung ano, yung ilog. Labay! Taas na siya mga kapurdoy. Baba pa tayo banda unahan. Merong ano rito, magandang site ng adventure. Yo! Lapit na. Kaganda tingnan, no?
Yan, naka T intersection po tayo mga kaports. Diniretso natin itong pababa doon sa may ano, may ilog. Lake Mainit. Doy. Ay padung dito sa kuan? Sa Lake Mainit? Ay dayan diri padung dito sa ubos? Na? Ah, sige. Yan mga kapurdoy, nagtanong po tayo taga ano. Hindi natin kabisado yung lugar. At yan mga kapurdoy, ito po yung pinakamalapit na mapupuntahan. By foot pa po yung susunod nating ano, malalapitan papunta sa may lake mismo. Yung nasabi nilang Lake Mainit. Yan po. Ganda po ng ano. May nagbangka, ginawa bangka. Try natin lapit. Ganda. Ito na tayo. Luwang. Okay naman yung ano, view kahit paano. Lake Mainit. Salamat po.